Yes, guys, nandito tayo ngayon sa panulukan ng Tayuman, Jose Abad Santos. Dito ay nagbi-build up na po ng pagbaha. So, may baha na dito, guys. Jose Abad Santos, Tayuman. Baha na. Ayan, oh. Hi. Kanina pa to baha? Okay. So, ayan, nag-uumpisa na pong bumaha dito, guys, dahil walang tigil ang ulan. So, kanina pa to. Ayan, kagaya niyan. Ayan, oh, nag-uumpisa na po ang pagbaha dito. At kung hindi titigil ang ulan ay maaaring aabutin na naman ito ng hanggang tuhod, no? So dito ngayon, guys, may makikita natin ay nagpanimula na naman ng pagbaha. Yan, baha na. Nanay, ingat ha. Sige po. Hakbang. Yan. Ay, nako. Oo nga eh. So kasama ko si Mother. Tumatawid kami dito sa baha. Ayan, sandali lang po. Okay. Baha na. Ayun, nako. May bumbero na, guys, at yung bumbero, ayun oh, baka lumubog pa sa baha. Nako, lumubog na nga sa baha, nanay. Ha! Lumubog na nga sa baha, nanay, yung bumbero. Sinusuway yung mga bata, guys. Sinasaway yung mga bata. Dali, dito tayo, dito tayo. Yan, yan. Ingat ha. Sige po, sige po. Sige po, sige po. Malalim. Oh, malalim, guys. Ayan, guys, baha. Oh, baha. Oh, baha na. Nako, yung mga bata, oh, sarap ng ano nila, tampisaw sa baha. Ay, nako. Nagtampisaw na sa baha ang mga bata. Oh. Baha at ayun. Baha na. At dito sa bahay, oh, pumasok na yung baha, guys. Baha na po, baha na. Dito sa Tayuman, Jose Abad Santos. At yung mga bata, para bagang nagkaroon ng swimming pool.
Baha na. Woo! Ayan o, baha na guys, baha na. Jose Abad Santos, nag-uumpisa na pong lumubog. At ayan, lumalalim na po yung baha. Paumpisa na po ang pagtaas ng baha guys. Dito sa may Jose Abad Santos. Passable pa naman, ano? Passable pa. Pero may mga motor na mahihirapan na kagaya ng kotse na yon. Kotse. So lutang na sila, may tumirik na pong motorista dito. Tinulak na lang yung motor. Baha na. So may mga jeep pa rin pumapasada. So malalim na ang baha guys, palalim ng palalim.
Uy! Pag hindi tumigil to, sigurado, dagat na naman itong Jose Abad Santos Tayuman. Ayan, palalim doon, palalim ng palalim, oh. So yung iba ay tumitirik na guys, oh. Ang lakas pa rin ng buhos ng ulan guys. Lalong lumalakas ang buhos ng ulan. So padagdag ng padagdag yung tubig dito sa Jose Abad Santos.